Hey, what's up mga Cambanatics? Welcome back to my channel. Samahan niyo ako ngayong araw dahil magdi-deliver ako ng parts sa Lucena, Quezon. Yung struggle namin pag may nag-order sa amin ng parts tapos taga malayo ay ayun, hirap kami na magpa-deliver kasi minsan hindi tinatanggap ng mga logistics, lalo na kung plastic parts. Kaya ito, ako na mismo ang magdi-deliver. Liit-liit lang naman ng parts na ipapadeliver ko. Ayan lang oh.
Bonk.
O, diba?
You stupid.
Kaya, samahan niyo ako. Di-deliver natin to. Shout out sa client ko, Ma'am Maureen. Ayos ba tayo dyan? Yan, tibay niya, no? Simula General Trias. Dito na ako sa Lucena na to eh. Tapos naka one hundred twenty-eight kilometers na ako. So, napakalapit ko na sa customers. Ah, sa customers. Sa customer. So, yun. Napakalapit ko na. Kaya itong ano, sinet ko yan simula ng ano, General Trias.
Hey, ma'am. Ito po, ma'am. Nabangga po ba kayo, ma'am?
Sa gilid ng underpass po. Gumasgas na po siya, kaso po meron po bang awang-awang yung bawat gilid, yung gutter.
Hmm. Saan niyo po nabili, ma'am?
Ito po.
Itong, ano, unit?
Diyan lang din po sa Benelli Lucena.
Ah, Benelli Lucena.
Kasi wala po kasi silang parts na, ang meron lang po sila ito, wala po silang bearing, tapos wala din po silang motor.
Mahirap yung pagpapadala, lalo na pag plastic. Pwede nyo check, ma'am, para ano, yung condition, para ayan. Basag.
Mahirap po kasi talaga ipadala pag plastic parts.
Ayaw tanggapin ng courier.
Nung una po, ano, tinanggap nila, eh, nakita nila malaki yung box. Naka-box po yan kanina eh. Hindi na po <laughs> tinanggap. Ito po yung ano nyo, resibo nyo, ma'am.
Mabiyahe ka na po.
Thank you po. Thank you so much po. Ayan, okay na. Deliver ko na yung parts. Alright. Diba?
Tumungo sa Timog Silangan sa Boston Street papunta sa Kalye.
Ayan mga Cambanatics, mission accomplished. At babalik na ulit ako ng Cavite. Ayan. Sobrang takaw ko sa ride kahit mga ganito kalala yung ano, kahit ganito kalala yung lugar ay handa akong i-deliver. Kasi gusto ko mag-ride. Eh, yun ang kasiyahan ko eh.
Ayan mga Cambanatics, pagkatapos nga nyan ay dumaan lang ako saglit sa Benelli Lucena para tignan yung branch nila doon. Grabe, sobrang lapit na lang para sa akin ng Lucena. Madalas kasi ako dati pumupunta rito. Kaya kahit malayo yung customer, pinuntahan ko para lang ma-deliver yung parts na order niya. Ayan, pagkatapos nga nyan ay naghanap lang ako ng makakainan. Kumain ako doon sa may City Mall sa Sariaya bago umuwi ng Cavite. Ayan mga Cambanatics, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin at see you next time sa mga susunod ko pa na videos. Don't forget to like and subscribe. Hanggang sa muli, thank you for watching.